Mega love shout out uli sa inyong lahat at lalo na sa mga kabataan. Itong ginawa kong video ay para sa mga bagong kabataan at mga young generation. Panoorin nyo itong video ito, meron kayong malalaman, matututunan at maiintindihan. Dahil nung isilang ka sa mundong ito, malaki ang tuwa ng magulang mo. Ang kanilang kamay ang iyong ilaw. Ang nanay at tatay mo, hindi nila alam ang gagawin. Minamasdan nila kasi ang pagtulog mo. Baka dapuan ka ng langaw o lamok. O di ba? Grabeng pag-iingat sa iyo ng mga magulang mo. At sa gabi ay napupuyat ang nanay mo, alam mo ba, sa pagtitimpla ng gatas mo. At alam mo rin ba, sa umaga ay kalong-kalong ka ng iyong ama na tuwang-tuwa sa iyo. Ngayon nga ay malaki ka na. Nais mong maging malaya. Di man sila payag, wala silang magagawa. Ikaw nga ay patuloy nagbago. Naging matigas ang iyong ulo at ang payo nila ay sinuway mo. Di mo man lang naisip na ang kanilang ginagawa ay para sa iyo. Pagkat ang nais mo lang ay masunod ang layaw mo, hindi mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo ay patuloy na naligaw. Ikaw ngayon ay nalulun sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha at ang tanong, "Anak, bakit ka nagkaganyan?" At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Nagsisisi at nalaman mong ika'y nagkamali. Kaya mga kabataan, habang buhay pa at nakikita ninyo ang inyong mga magulang, sila'y inyong mahalin at igalang, sundin ninyo ang kanilang kagustuhan upang ang inyong buhay ay lumawak dito sa mundong ibabaw at maging maganda ang inyong magiging buhay. Yan ang inyong isipin at pakinggan. And maraming maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like and share. And I say, I love you.